Good morning po, mga kalaki. August 7 na po. Gising-gising na, mga kalaki. Siyempre, first week na po ng August ngayon. August 7 po, mga kalaki. Tara, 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 gising na para po ang swerte dumapo na po sa atin. Sino na po ang gising ngayon dyan? At bibigyan ko na ng mga lucky numbers. Ayan po, ano. Okay, mga kalaki, ngayon pong umaga, magagandang tips po at magagandang code pong ibibigay natin ng mga 2-digit lucky numbers sa bawat bayan po. Kung meron po uli ako na hindi po mabigyan na bayan, sabihin nyo lang po at pag-aaralan ko yan para sa susunod na vlog, mabibigyan natin o kaya i-reply ko ngayon sa bayan mo kung hindi ko mabigyan, okay? Kaya mga kalaki, tutok na rito. Ito po ngayon ay mga 2-digit lucky numbers na para po sa ating lahat. Kaya kung ready ka na, kunin mo na mga listahan mo at ibibigay ko na sa iyo ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 po ng madaling araw. At syempre bukas na po ako ngayon, open na. Wala pang bumibili, baka maya-maya. Kaya singit-singit muna tayo sa vlog, okay? Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, at ito na po ang una nating 2-digit lucky numbers sa bayan po ng Morong Rizal. 1:23, Binangonan Rizal, 3:4, Cotabato, 17:20, Apayao, 6:15, Zambales, 9:2, Palawan, 3:14, Muntinlupa, 18:20, Caloocan, 9:31, Marinduque, 7:24, Cebu, 12:6, Aklan, 14:9, Aurora, 23:15, Laguna, 16:18, Quezon, 24:21, Olongapo, 12:4, Parañaque, 5:20, Manila, 17:15, Pasig, 14:26, San Juan, 2:21, Marikina, 5:23, Tabuk, 17:8, Romblon, 29:31, Angono Rizal, 26:5, Montalban Rizal, 12:9, Antipolo, 6:12, Taytay Rizal, 8:15, Cainta Rizal, 23:29, San Mateo, 18:32, Davao, 15:9, Tarlac, 3:5, Quirino, 23:29, Bacolod, 5:30, Cavite, 1:17, Taguig, 2:24.
Taguig yun na 2:24. Mindoro, 6:14. Masbate, 7:29. Ilocos Norte, 3:30. Ilocos Sur, 6:31. Nueva Vizcaya, 27:29. Nueva Ecija, 5:10. La Union, 13:16. Pangasinan, 4:11. Pampanga, 2:8. Quezon City, 1:9. Samar, 5:28. Leyte, 31:23. Iloilo, 22:14. Benguet, 2:4. Butuan, 1:5. Bataan, 10:17. Batangas, 16:24. Bicol, 30:19. Baguio, 8:17. Bulacan, 5:6. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi para sa atin. Ano? At sa mga bagong manonood po dyan, nako po, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo ng fina-follow. Napakarami pong fake na account na kinukuha ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nung naifa-follow. Nako, lalong hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Hindi po ako yan. Mga fake account po yan mga kalaki. Subukan yung tawagan niya mga yan. Hindi kayo sasagutin yan kasi nga po fake po sila. Hindi nyo po ako makikita dyan. Ito po ang legit na account natin na ginagamit ngayon. Red Parunquin po na merong 280,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen dyan. At syempre po, ito ang legit natin na account. Kasama ko rin po si Aris Gatchalian. May account po tayong Aris Gatchalian. Yan po yung mga legit na account natin ngayon ginagamit sa Facebook. Syempre, yung main account natin na kalahating milyon na Red Parunquin. Ayan po ang mga legit na ginagamit natin. Ano? Pero ito po muna ang account na to na naka-yellow t-shirt ako na may 280,000 ang ginagamit ko. Kaya dito po kayo humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest, mag-follow at sumali sa private consultation. Okay? At meron din po tayong YouTube. YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 17,200 followers. At syempre po, TikTok. TikTok natin, Red Parunquin po na merong 420 ay 445,000 followers, okay? Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga kalaki, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng, bibigyan kita. 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, ibibigay ko sa iyo at every 3 days po magpapalit tayo ng numero, okay? Sa mga interesado po na gustong subukan ng aming private consultation, message na po kayo sa messenger ko at make sure na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan, okay?
At syempre po sa mga sasali po, sabihin nyo po kung gusto nyo ng discount dahil nagbibigay po ako ng discount ngayon sa mga pili po ng mga lucky followers na nauuna pong sumasali. Para member ka sa akin ng 3 months ng August, September at October. O tututukan kita, baka dito swerte ka pag na-code kita. Baka pag na-code ko ang birth month at birth year mo, dito maranasan mong manalo. Kaya i-try nyo na po ang private consultation namin. Okay? Ito po ay walang pilitan na sa may gusto lamang po na magpa-private consultation sa amin. Ang mga may gusto sa vlog namin, mga lucky numbers, manood kayo dyan. Kung ayaw nyo, lagpasan nyo po. Marami kayong ibang mapapanood dyan. Okay? Pero kung dito ka, legit na legit, nakakapagpanalo kami. Nakapost po yan sa Facebook. Kahit tignan nyo po, araw-araw po yan. Legit yung mga account na yan. I-chat nyo sila, talagang winners po sila. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ang mga 2-digit lucky numbers. Ito na po. Siyempre, ang Bulacan. 12-6, Bohol. 9-15, Capiz. 8-21, Roxas. 7-9, Tuguegarao. 10-12, Isabela. 9-32. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Gising na po, mamaya takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po na aalagaan nyo ng 3 days bago nyo po bitawan. Pwede nyo pong i-rumble to ang 2 digit, 3 digit, pati ang 4 digit, pwede nyo pong i-rumble. Ito na po ang paborito ng lahat ng shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa, ayan, sa pamilya Antolin. Pamilya Antolin po ng San Juan. Ayan, San Juan, ano to, San Juan, sa San Juan to, San Juan City na ba? San Juan City na ba sa Manila? Ito, San Juan, Metro Manila, San Juan na ba? Quezon City, para susunod sa Mandaluyong to, the San Juan ano. Hello, shout out po dyan sa pamilya Antolin. Humihingi sila ng 2-digit lucky numbers at 6:42, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga driver po, dito naman po tayo sa Ayan po, sa Apayao.
Sampo!
Kalinga Apayao. Ayan, may bumibili na. Hello po, Kalinga Apayao. Hello po sa mga driver dyan. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po dyan kila Kuya Rene. Mananalo tayo. Claim it. Humihingi po siya ng 649 naman. Ibibigay ko po sa iyo. Good luck. Gising na po.